Pagka ganito ang fitter, sinong di mawiwiling welder? Kahit ako, ngayon lang ako nagkita ng babaeng pipe fitter. Eh pagka ganito ang fitter, ay kahit di manarbaho, basta ikay nasa tabi lang ng welder. Kahit ako na ang magputol at mag-fit up, basta ikay nariyan sa tabi ko, ay ayos laang. Hindi na kita pahihirapan pang mag-fit up at mag-bevel ng hihinangan ko. Kasi ako, kaya ko na yan. Basta ikaw lamang ang fitter ko. Ay pihong, walang babagsak na hinang. Basta't ikaw ang magpipit up. Ay, talagang ako'y pinahahanga mo, idol. Mapamalaking tubo ay kaya eh. Ay sa hirap niyan. Alam niyo naman din nga kabakal, ang tunay na hirap ng isang pipe fitter, lalo na kung sa piping. Yung tumingin sa ISO, yung kumuha ng tamang orientation, at yung magputol at mag